Magandang umaga ulit sa inyong lahat, mga boss. Start na naman tayo ngayong araw, mga boss. Nakapagbuhos na pala tayo dito, mga boss, ng pinakang poste natin. Yung pinakang poste ng magiging gate natin, mga boss. Yung dito, nabuhusan na rin natin to. Ayan. Bali itong area pala na to, mga boss, is isang parilya na lang yung ginamit natin dito. Magkalapit naman siya kasi ito yung magiging area na to. Ito yung daanan papunta dun sa bahay. Tapos etong area na to, mga boss, is ito na yung pinaka magiging gate mula doon hanggang dito, mga boss. Mag-aasintada na rin pala tayo dito ngayon, mga boss. Ayan, asintadahan na rin natin tong area na to. Tapos yung pinakang septic tank pala natin, mga boss. Nakapag-layout na pala tayo nung pinakang PVC pipe natin. Yung dito na lang sa area na to na papunta doon. Ayan. Mamaya, mga boss, share ko na lang rin sa inyo kung papaano yung layout na ginawa natin dito para sa mga PVC pipe natin, mga boss. Tapos yung tiles pala natin dito, mga boss. Papunta na tayo dito sa may pinakang kitchen. Ito na yung area na tinatiles natin. Ayan, tapos ito yung pinakang mga wall natin tsaka kisame, ayan. Nire-retouch na natin yung mga lumabas na may konting mga butas-butas tsaka yung hindi pa pantay. Ayan, nire-retouch na lang natin tapos i-apply ulit natin ng primer, mga boss. Ayan. Tapos yung pinakang hagdan pala natin, mga boss, is ayan. Naikabit na rin natin yung pinakang mga takip nung sa side niya. Ayan, naikabit na rin natin. Yan yung tinanggal natin, mga boss, binalik lang natin. Ayan, tapos ganito na nga yun, mga boss. Ayan, may pinakang first step dito paakyat. Kinakabitan na rin natin to, mga boss, ng pinakang hardiflex para makabitan na rin natin ng vinyl, mga boss. Itong area na to. Ganito pala, mga boss, yung layout na ginawa natin dito sa mga PVC pipe natin para dito sa may pinakang septic tank natin, mga boss. Ito yung pinakang main, mga boss. Yung nanggaling dun sa loob natin. Yung pinakang main natin na yan is kinuha natin pinakang level na ito, mga boss. Tapos ginuhitan natin dito, mga boss, yung pinakang level nun. Bali ang pinakang level nung main natin doon sa may pinakang wall is eto, mga boss. Kung makikita natin tong guhit na to. Ginawa natin, mga boss, is nag-drop tayo ng 1 cm dito, mga boss, para magmula dun sa main natin is naka-slope siya papunta dito sa Sa septic tank natin mga boss. Ito naman mga boss na pinakang main natin, yun nga yung manggagaling doon, itong pinakang main natin. Magmula dito sa ilalim netong PVC natin, nag drop ulit tayo mga boss ng 1 inches mga boss para etong susunod natin mga boss na PVC pipe papunta dun sa kabila is nakadrop siya ng 1 inches. Itong PVC natin na to papunta dun sa kabila. Ang mangyayari kasi mga boss, yung pinakang level ng tubig natin is hanggang yung dinrop natin na 1 inches is hanggang dito lang yung pinakang level ng tubig. Kumbaga mga boss is pagdating dito is papasok na yung pinakang level ng tubig natin papunta dun sa kabila. Kaya naman to mga boss, naka diretso pababa mga boss, para yung pinakang mga solid na mga dumi mga boss is nandito lang siya nakalevel sa ibabaw lang. Hindi siya papasok dun sa kabilang area. Para ang papasok lang mga boss na tubig papunta dun sa kabila is yung pinakang na-filter na kumbaga. Tubig na lang talaga yung pinakang papasok dito sa kabilang partition natin mga boss. Ayan. Tapos ito naman mga boss is nakaangat siya pataas. Bali, ito mga boss is gagawa natin to ng pinakang clean out. Tsaka itong isa na to mga boss. Kung makikita natin is nakaangat din yan. Magkakaroon din tayo ng pinakang clean out dyan kung sakaling magpapasipsip tayo ng pinakang septic tank. Bubuksan na lang yan para sipsipin dyan. Tapos dito naman mga boss, ayun nga, hindi pa natin nalalagyan sa area na to ng PVC pipe papunta dun sa kabila. Nangyayari naman dito mga boss, yung pinakang PVC pipe natin dito palabas papunta dun sa may pinakang public na kanal natin mga boss. Ida-drop ulit natin mga boss ng 1 inches magmula dito sa ilalim nitong pinakang PVC pipe natin na nanggaling dito. Nakadrop din ng 1 inches. Kumbaga mga boss, simple lang. Drop mula dun sa main ng 1 inches. Tapos magda-drop ulit tayo ng 1 inches para naman dun sa pipe natin papunta dun sa labas. Ganito yung pinakang layout ng septic tank natin mga boss. Kung makikita nyo, isa dalawang box lang siya. Kung makikita natin is dalawang box. Yung iba kasi mga boss is minsan is tatlong box yung ginagawa dyan. Yun naman mga boss, yung ganong type ng septic tank, yung tatlong box yung pinakang loob ng septic tank mga boss, is kalimitang ginagamit yun mga boss is sa mga Ayan, sa mga probinsya, yung pinakang wala tayong pinakang public na kanal, yung walang pupuntahan yung pinakang mga wastewater natin mga boss. Pag ganong layout mga boss, kumbaga ito kasi is dalawa. Kumbaga ito is hahatiin pa, magiging tatlo yan. Tapos itong sa kabilang area natin is ginagawa doon mga boss, itong kung ito is nahati natin, itong huling-huling box na dadaluyan ng pinakang tubig natin mga boss is wala siyang slab. Hindi siya naka-flooring. Kumbaga isa lupa na to, hindi siya naka-flooring. Kasi ang purpose nun mga boss, ito nga, yung sa pinakang main natin pupunta dun sa kabilang box. Tapos huling-huling pupuntahan is yung pangatlong box. Doon na ang mangyayari doon, yung pinakang tubig natin is kailangan ma-absorb nung pinakang lupa para hindi mapuno yung pinakang septic tank natin. Yun yung purpose mga boss kapag tatlong box yung pagkaka-layout. Ayun, kalimitang ginagamit yun mga boss sa mga probinsya nga. Yung pinakang walang public na kanal. Ito naman mga boss is meron tayong pinakang public na kanal. Kaya ang layout na ginawa natin is dalawang box lang siya. Kumbaga, pagdating dito mga boss, yung pinakang solid is dito maiiwan. Tubig na lang yung mapupunta dito mga boss. Tapos naka-flooring din to. Tubig na lang yung mapupunta dito. Tapos yung pinakang tubig na yun is diretso na yun mga boss sa may pinakang public na kanal natin. Ayun, kaya ganito yung layout na ginawa natin mga boss. Tapos yung pinakang spandrel pala natin mga boss is ayun, dumating na rin pala yung in-order ulit natin na spandrel, yung kulang natin na i-install na rin natin ngayon yan mga boss.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are Heroes tonight. Yeah.
Ayan mga boss, magandang hapon ulit sa inyong lahat mga boss. Boss, nakapag CHB laying na pala tayo dito mga boss. Etong sa side na to is hanggang dito na lang yung pinakang CHB niyan. Magkakaroon na lang tayo dito ng railing mga boss, yung pinakang fence niya. Tapos ito, bubuhusan na lang natin to bukas mga boss. Itong pinakang poste na to. Ayun. Tapos yung pinakang spandrel naman natin mga boss, is ayan. Nakompleto na natin yung pinakang spandrel natin. Ayan. Tapos sinabay na natin mga boss ilagay yung pinakang sa down spot natin mga boss ng pinakang gutter natin. Ayan. Para itong scaffolding natin is hindi na natin ibabalik dito. Sinabay na natin to. Ayan. Ang tiles pala natin dito mga boss is hanggang dito na yung nai-install natin mga boss. Ayan. Zero na lang paikot. Mga boss, sa wall natin, isang apply na lang mga boss ng primer. Ayan, bali na retouch na natin yan. Ayun, yung dito pala mga boss sa second floor, etong pinakang hagdan natin. Ayan, nakompleto na rin natin to mga boss. Etong pinakang sa side natin is nalagyan na rin natin ng pinakang hardiflex. Pati yung dito mga boss, ayan, nakapag-frame na tayo dito para sa magiging kisame nito. Tatakpan kasi natin to mga boss. Itong pinakang ilalim ng hagdan, ayan, nakapag-frame na rin tayo dito yung additional na kisame natin dito. Ito kasi mga boss is bago natin to takpan, itong pinakang hagdan natin, i-install muna natin yung pinakang wood plank natin, wood planks natin mga boss, i-install muna natin para yung pinakang wood planks natin is dito natin itutornilyo sa ilalim. Para yung pinakang ibabaw ng pinakang wood planks natin mga boss is wala siyang butas. Doon natin itutornilyo sa ilalim kaya hindi pa natin tinatakpan yung pinakang ilalim. Bago siguro by next week is madi-deliver na rin yung pinakang mga wood planks natin dito mga boss. Ayun mga boss, hanggang dito na lang ulit yung video natin mga boss. Ayan. Ingat na lang ulit tayo mga boss and God bless sa ating lahat.